Hello, hello guys. Good day sa lahat. Uh, welcome muli sa B P T V. Ito si Coach Bones. Patuloy tayo sa ating uh, tutorial, this time patungkol sa Global Premiers. Ang pinakabagong uh, app na pwede nating salihan para kikita tayo ng malaking pera dito guys. Okay. So, in today's video guys, pag-discuss tayo sa sinasabing kahit walang puhunan, kikita. Huh, totoo ba yan kikita tayo na walang puhunan? Guys, dito sa Global Premiers, totoong totoo yan guys. Which will open next Monday, July fifteen. Kaya guys, take position now. Okay. So, kikita tayo na kahit walang puhunan. Okay. So, bago tayo mag-proceed guys, kung bago ka pa sa dito sa channel na to, don't forget to share, like, and subscribe. Pindutin ang bell all button para lagi kang updated sa mga tutorial natin. Guys, this is exciting dahil ngayon lang tayo nakakita ng platform na kahit wala kang puhunan, kikita ka. What does it mean guys? Hinding-hindi ka na ever ma-scam dito guys. Bakit? Wala kang ng puhunan eh at kikita ka eh. Ano pang scam sa'yo? Ni wala kang perang ilabas. Okay? Kung magpa-, kung manatili kang free member dito sa Global Premier guys, then hinding-hindi ka ever ma-scam dito. Instead, ikaw ay kikita dito ng ano. Okay, so tingnan natin guys kung ano ang potential natin as a free member dito sa uh, Global Premiers. Okay, proceed na tayo guys. Okay, totoo ba yung sinasabing kahit walang puhunan, kikita ka? Saan ka nakakita ng negosyo guys? Nakikita ka kahit walang puhunan. Okay, sabihin mo nga, meron ba negosyo dyan or app or anything like that? Nakikita ka na walang puhunan? Okay, marami dyan guys, sinasabi, sinasabi nila na kung mag-play ka ng games. Okay, paano ba yan? Okay, titignan natin dito guys sa ano, sa dashboard ng Global Premiers. Okay, guys, makikita mo itong nakikita mo rito kung nag-register ka na sa Global Premiers. At uh, meron akong video diyan guys on how to join uh, how to join Global Premiers. At merong link doon sa uh, video description. Doon ka pumasok, mag-click ka lang doon at mag-register ka.
Dito rin sa video ito na mayroong link dyan sa video description dahil ang pag-join sa uh, Global Premiers is through a sponsors link. Kung wala kang nag-invite sa iyo at hindi na wala kang nagbigay sa iyo ng sponsors link, tingnan mo lang sa video description dito guys. Meron diyang uh, sponsors link at pwede kang magpa-register dyan. Okay. Once registered, uh, makikita mo ang dashboard na to guys. Okay? After mag-login ka. At dito, i-click mo lang itong three horizontal bars dito sa top left. Yan ang mga menus. Kung titignan natin dito at punta lang tayo dito sa compensation plan. Okay? Click natin. So ito yung compensation plan ng uh, Global Premiers. Punta tayo sa baba. At okay, pwede mong basahin lahat ng mga yan. Ngunit dito sa compensation plan, ayan. Sinasabi diyan, our comprehensive compensation plan provides multiple earnings opportunities tailored to your goals and preferences. Whether you choose to focus on viewing ads, power line positioning, building a team, or a combination of them, Global Premiers empowers to you to achieve financial success on our terms. Let's delve dito. Okay, ang una guys, kung free member ka lang, meron ka nitong income stream number one. Ang tinatawag dyan is traffic income. Okay. Ano ba itong traffic income? Dito sa traffic income ng Global Premiers, kung basahin natin itong sinasabing how it works. Ang sabi dito, our reputable advertisers seeking real people to engage in with the campaigns. Okay. This could involve viewing video ads, visiting specific websites, okay, sharing targeted links, or watching informative videos. By participating in these activities, you actively contribute to the to driving high quality traffic to our advertisers while simultaneously earning rewards for your time. Okay? No one beats the quality of our real-time leads. Okay. Ang sabi dito, ang gagawin natin guys, ito, tatlo. Dito sa baba, meron dito nakasabi na each activity within the program has a clearly defined minimum earnings. Ano ba ang mga minimum earnings na makikitain mo as a free member? Ito, zero point zero two dollar per website view. If you click yung view to earn, nandun lahat ang makikita mo ang mga, uh, videos na pwede mong panoorin. At bawat isa noon, kung i-view mo siya ng twenty seconds, ay kikita yun ng zero point zero two dollar. Wala ka nga namang puhunan. Kaya magtrabaho, magtrabaho ka. In fact, lahat dito na sumali sa ano, hindi ito investment, uh, website guys, kundi ito ay parang online job. Kasi may gagawin ka, manood ka ng video. In fact, twenty seconds mo panoorin na isang video bago ka bayaran ng zero point zero two dollar. Okay? So, trabaho ito guys, in a way. Okay? At dito rin sa ano, meron ka rin, kikita ka rin ng zero point zero two dollar per two clicks. Saan naman, kung yung ini-, pinili mo guys ay share links to earn. May button dyan sa ano, uh, yeah, may button dyan na pwede mong ma-click sa pag-viewing. Pag-click mo yung share links to earn, then kung nag-click ka na ng dalawang, uh, links, then kikita ka na ng zero point zero two U S dollar. At meron pang pangatlo, zero point zero two dollars per video watch, watch to earn. Okay? So this allows you to plan your earnings and strategy with confidence. So isa yung ano guys, uh, ways to earn as a free member. Manood ka ng video, mag-click ka ng mga links, at visit ka ng mga websites. Okay? So ganyan. At malalaman natin yan ngayong next Monday, July fifteen. Okay? Kung paano gawin yan. Okay. So that's just one way to earn, which is, ang tawag doon, traffic income. Pangalawa guys, as a free member, kikita ka dito sa tinatawag na direct commissions. Okay? Kung basahin natin ito guys, ang sabi dito, through our direct, uh, commissions, you can earn immediate commissions for referring new members who sign up for paid memberships. This income stream allows you to be rec- recognized for your role in expanding the global Premiers community. Okay, your commission amount depends on both your membership level and membership level your referral choice chooses. Okay? So dito sa Global Premiers guys, meron kang choice whether mag Okay? Whether uh, you keep yourself as a free member or as a paid member. So, discuss natin guys ang free membership. Ano ang referral bonus sa free membership? Ang sabi dito, if you are a free member, you earn fifty percent of paid members commission. Okay? Mamaya balikan natin yung sinasabing paid member. Okay? Ang sabi diyan, you will earn five dollars for referring a member who purchases a marketer membership. Ito yung first level sa paid membership, guys. Na tawag nila marketer member. Okay? So, kung ang uh, invitee mo or downlines mo ay nagbabayad uh, ng ano as a paid members ng thirty U S dollar, then ang tawag sa kanya is paid uh, marketer level. At meron kang komisyon na five dollars doon. Kung yun namang uh, kinuha mong ano, invitee ay nagpa-member siya, pero ang kinuha niya yung advanced membership, which is magbayad siya ng ano, na parang fifty U S dollar yata. Meron ka doong ten U S dollar and so on. Next level, twenty U S dollar ang makuha mo kung pumasok siya as an elite member. At meron kang fifty U S dollar as pumasok siya ng uh, premier member. Okay? So, ano ba yung mga member-member na yan na sinasabi? Okay. Balikan natin yung sa taas, guys, na may sinabi ditong if you are a paid member. Okay? Kung nagbabayad ka as a pay, uh, kung nag-join ka sa ano guys, nag-upgrade ka, nagbabayad ka ng ano, ten, ten, ay, thirty U S dollar. Then, kung ang sumali sa iyo ay kumuha ng marketer membership level, meaning nagbayad siya ng thirty U S dollar, then ang sa iyo is ten U S dollar. Remember, kung uh, free member ka lang, five lang sa iyo, half lang ang makukuha mo sa mga paid members. Okay? Kung ang sumali naman is advanced membership, ay, okay, meron kang twenty U S dollars, which is, kung free ka, ten, so half. And so on. Kung nagbabayad ka, meron kang forty, one hundred ang pinakataas, which ang makuha mo as a free member, fifty uh, U S dollars. Kung nasa sayo, kung manatili kang uh, free member, total kikita, kumi, kumita naman, at after some time, kung meron ka ng maraming naipon na kita dito, pwede ka ring mag-upgrade as a paid members para lumaki yung income mo. So, totoo ba ang sinasabi na uh, pwede kang kumita dito sa Global Premiers kahit walang puhunan? Totoong totoo, guys. Kasi kikita una sa ano? Sa uh, dito sa Traffic income pa lang, manood ka lang ng videos, mag-click ka ng mga links, at kung ano pa mga activities, babayaran ka guys sa mga effort mo. At pangalawa, kung nag-invite ka ng mga bagong ano, na magbabayad, ay babayaran ka ng referral bonus. Okay, hanggang dito na lang guys. Good luck sa atin. Uh, see you at the top.